Tumangging magbigay ng service warranty ang service provider na kinontrata mo, abay may katapat na kaparusahan yan. Alamin yan sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito.
Tumangging magbigay ng service warranty ang service provider na kinontrata mo? Nako! Bawal ito. Sa panahon ngayon, sa tulong ng teknolohiya, mabilis na lamang makakuha o makahanap ng mga kumpanya o service provider na maaari mong makatulong pagdating sa paglilinis o pagkukumpuni ng iba't ibang bagay. Ngunit paano kung gaano kabilis makahanap, ganun din kabilis ang pagtanggi na magbigay ng service warranty. Nako! Alam nyo bang labag sa batas yan? Malinaw sa Article seventy-one ng Republic Act number seven three nine four o Consumer Act, hindi dapat bababa sa siyam na pung araw ang service warranty ng mga kumpanya na nagbibigay ng serbisyo kagaya ng repair at maintenance. Ayon sa batas, hindi legal ang pagtanggi ng service provider o ilang araw na palugit lang ang kanilang ibibigay na service warranty sa kumontratang customer. Ang sino mang lumabag sa Consumer Act ay maaaring magmulta ng limang libong piso o mabilanggo ng mula isang taon hanggang limang taon. Kaya sa mga service provider, huwag sirain ang tiwala na ibinigay ng inyong customers. Dapat ang makuha nila mula sa inyo ay serbisyo at hindi perwisyo. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.